Ayan, simpleng ulam, leftover namin na ano, manok. Ginisa ko sa repolyo at saka sa mais. Yan, lagyan natin ng oyster sauce para may uh, ano ng malinamnam. Konti lang para hindi maalat kasi bawal sa asawa ko yung maalat. Lagyan natin ng sili para may kulay. Makulay na gulay. Tipid-tipid muna pag ano, walang budget. Ito simple lang na ano ulam, solved na. Hindi ko tinatakpan mga kabayan para magmukha siyang fresh. Yan, ito lang hapunan namin. Kumukulo-kulo. Mais with manok at saka repolyo. Pwede na, half cook na yung ano, repolyo. Ready to eat na.
Hero of the Marines, the man that captured Gold Roger. The attack! His crew stormed the base, killing innocent Marines.
<laughs> Ready to eat.
Turns out they were helping from an
Thank you.